What's up mga kabackpack? So, nandito tayo ngayon sa Alapo Adventure Camp. At kung makikita nyo, nakaset up na kami agad dahil inuna na namin ang pag-aayos ng aming shelter. So, tent camping kami ngayon. Pero syempre, may baon tayong hammock, lazy hitch, hiker hammock, at just in case na umulan, lilipat namin yung tarp namin. Ay, I mean yung hammock namin doon sa may tarp. So ayan, uh, inaayos na ni partner ang aming tutulugan. Um, syempre, nagbaon kami ng sleeping mat para hindi tumagos yung um, lamig mamaya. At meron din kaming sleeping bag at mga damit na panglamig. So pakita ko lang sa inyo yung view. Um, ayan, pansin nyo medyo pawis na ako kasi natutuwa ako dun sa mga patay na sanga dito. Sobrang liyab na ito guys. Ito yung ano, uh, pamparikit nila. I mean na uh, pam, pang fire starter nila dito. Mga patay na pine tree. Bango na ito guys. Mm, ayan naman yung view kasi nandito kami sa La, La Trinidad Benguet. Ayan oh. Makikita nyo, nagsisimula nang maging foggy dun sa gawin na yun. Yan, may baon kaming mga lettuce, mga gulay, kasi mura gulay dito eh. So, antabay kayo. Um, tutuloy ko lang yung paglalagari ng mga pang campfire natin mamaya. So, meron tayong fire pit para safe na safe sa forest fire. Mamaya na lang. Ito guys yung campsite namin, oh. Laki nung nasakop namin. Hammock, tarp, saka tent. Tapos may lamesa pa kami. two hundred lang per night. Ito, Nova. Tignan mo yung Nova nila, yung mga chichirya dito. Ang tatambok. Alapo. I love Alapo. Ito yung Alapo campsite. So, malaki yung campsite nila. Maraming pwedeng ano, mga campers dito. Maglalagari tayo ulit para meron tayong pang-apoy.
Whew. Holy shit. So we're here at uh, La Trinidad Benguet, Philippines, and I am trying my uh, um, Silky Gomboy two hundred ten folding saw. All right, so we're going to get some uh, firewood for our campfire later. Let me uh, show you how um, sharp this Silky Gomboy saw is. So it's just uh, some uh, pull stroke to get the teeth rocking, and it's really fast. As you can see, we have a really good cut for our firewood. This is pine tree. We have pine tree here in the Philippines, on the upstate highlands. Oh, I'm sorry, plants. All right. Damn. Come on. Yeah. We need to process the wood. Make it smaller. Papaliitin natin yung mga kahoy. Hello guys. Tapos na tayo maglagari. So, we're going to uh, process this wood to much smaller piece. Let's baton it. Side.
Yeah! Ah, fresh pine trees. Thank you for the light. Woo! Solid, bro. Juicy. This is pure, man. Smells good, bro. What's up, lettuce? Ito yung setup namin. Papakita ko lang sa inyo. A Glory. So guys, papasyal ko lang kayo sa aming camp. Ayan, meron na tayong campfire sa ating fire pit. Nakapaglagari na tayo ng mga kahoy, napalit na natin. Handang-handa na tayo ngayong gabi sa lamigan. We got some pine needles. At uh, ito ang aming magiging shelter for tonight. Ang A-Glory camping tent. So pasok kayo sa tent namin. Papakita ko lang yung sleep system namin. Yeah. So guys, kung makikita nyo, meron kaming sleeping bag. Tigisa kami. Hindi kami magyayakapan ngayong gabi ni partner dahil may kanya-kanya kaming sleeping bag saka sleeping mat. So, nandito yung mga essentials, paracetamol, kutsilyo, lagare, nandito yung backpack. Maraming space sa loob para sa mga gamit. So, ayan. Sarado muna natin tent para walang makapasok na kahit na anong insekto. So, ito po yung view.
Ayan, shy type talaga yung partner ko. So, ayan yung view, city lights ng La Trinidad. Siyempre, meron tayong hammock dito para maka-chill. Lazy Hitchhiker hammock. Ayun yung Nalgene, no? Mamaya papakitaan ko kayo ng technique sa Nalgene. Paano siya magagamit sa malalamig na lugar. So, just in case na umulan, nag-ready rin ako ng, ano, ng tarp shelter. Para kung nakahammock man, may tarp shelter tayo. Ayan, Lazy Hitchhiker tarp. Tapos gumawa rin tayo ng sampayan. Nandito tayo ngayon sa Alapo Adventure Camp, La Trinidad, Benguet, guys. Mga kabackpack ko. Ayan, may mga campers din dito. Gintamit, lettuce, kimchi, bacon. Alapo Campsite, City Lights of La Trinidad. Ay, two by two gin. Gintamit. Lazy Hitch. So we're gonna cook using our firebox stove for breakfast. Open it like a book. Hope it's sturdy enough. Yeah. Okay. Uh, let's center it first. Ayun. Ayun. Okay. So we're gonna use fatwood as a fire starter. Let's do it down here below. Yeah. Gonna scrape it down. Scrape it down.
That's enough. We can light this up because we got a lot of uh, tinder bundles. Talaga.
Oo.
Sobrang liwanag ba?
I mean, eto yung araw tas ay, lalo yan.
Against the light.
Naging ikaw yung araw. Yan, sakto lang.
Napakaliyab na ito. Lagyan pa siya ng ano, ng fire sticks. Put our titanium. Oh, it's so hot. Yeah. Mario sausage, Hans pork and beans. Yeah. Oh, look at that. Just put it there. And the sausages. Ouch. Ouch. The flame. Konting asin, yes. Konting asin. Salt. Can you pass me the stirrer? I'll use my knife instead. We just need to uh, get this on a boil. Aha. Can you see that flame up here?
We just need those sausages to be a little bit warm because it's so cold here. Yeah, quiet. Ooh, the sausage is coming. Look, this is what we gathered yesterday, some firewood using our folding saw. Here's our tent. Hey, come on. Uh, let's bring this to boil. Kita natin. Praktisado yan. We got this boiling. So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Alapo Adventure Camp sa um, La Trinidad, Benguet. So, kita nyo naman, ang ganda talaga ng vibes dito ngayon, mapag. Pupunta tayo ngayon sa isang bazaar sa baba ng mga taga Benguet. Pupunta tayo sa Adivay. Tara.
Ayan, picture.
Video. Ayan o. three sixty. Kukuha tayong tubig sa ano, tindahan.
Ganda oh. Magical Mystery Sunday. Tangina, nakakababa lang ng amat ko sa gin. Nakatulog lang saglit. It's two P M Yan oh, tignan mo naman, Mars. Aha. Oh my God. Mala Twilight, ano? Except sa basura. There's a vehicle coming, guys. Massive.
Ay, ginaid naman ako.
Benguet, napakalupit.
Dito muna tayo start.
Adivay. Eh, si Francis Paul tumutugtog oh. Adivay.
Ay, ma.
Handicrafts. Mga crafts.
Ganyan lang.
Mga crafts. Wood crafts oh. Saan po kayong lugar?
Sa Asin, K M six Asin Road.
Opo. Ah, dito lang po kayo. Ah. Opo.
You say we've got nothing common, common ground to start from. We're falling apart.
Love, doon yung pagkain sa kabila. Doon oh.
You say the world has come between us, our lives have come between us.
Mama.
But I know you just don't care.
Gusto mo ba ng shawarma? Gusto ko yun.
And I said, what about breakfast at Tiffany? She said, I think I remember the feeling. As I recall the night we both kind of lying here. And I said, well, that's the one thing we've got.
Sorry, thank you.
Isa na yan?
Oo, hindi, dalawa.
Dalawa na yan?
Oo.
Shawarma rice. Thank you. Strawberry. Adivay. Po, pa, pa, pabukas nga po. Ano po bang tawag dyan? Yung sa, sa inyo po.
Ah ano ba yung tawag dun?
Basta kutsilyo po, ano kuya, ano?
Itak ba yan or bolo?
Eh, ah, pwede po siyang kutsilyo,
Opo.
Edlex Empanada and Mickey Special.
pwede siyang ano, ah, ano ba yun?
Ano po, itak po.
Edlex Empanada.
Oo, itak pwede.
Pwede rin siyang ganun eh, no? Kumbaga kuya, matibay siya.
Oo, matibay siya.
Itaco Bulls Cafe.
Ma matibay naman siya.
Kahit na, kahit na, ano, pangkakahoy po, yung pangbuka ng kahoy.
Kahoy na
Opo,
Ng mga,
Bread, Rice and
kayang-kaya. Kasi
oh, kaya,
Frog Refreshment Stall.
po ano naman po siya, um, yung tulis niya po is talagang pinanday.
hmm, opo.
Benguet Government Employees Multipurpose Cooperative.
Kaya worth it yung ano niya, price niya.
Opo. Kahit po hampasin po ng kahoy yung taas na to, no?
Daisy's Snack
Opo.
Palagay niyo po, matibay naman po yan eh, no?
House.
Opo.
Okay po.
Matibay naman po yan sir.
Gemma's Eatery.
Hmm. Sa, opo.
Kasi ang, ah, talagang pinanday po yan para
Yumani's Food Hub.
Opo.
para sa ano sir.
Pangkahoy po talaga.
Opo.
Mamila Bakery and Restaurant.
Sa, sa Ipo, taga Ifugao po yung gumawa, no?
Opo.
Pero sa Benguet po na produkto.
Ah, opo.
Okay po, salamat po.
Prince Food Hub.
Magkano po ulit yan? eight hundred po.
eight hundred po sir.
Salamat po. Ito po yung bayad ko.
Temchalan Food and Beverage
Thank you.
Sir.
Station.
Ayos.
Rolly Junior Snack
Yan na lang po.
Opo.
House.
Diyan na lang, sakto lang.
Hanggang ngayong gabi na lang kayo, ano?
Opo.
Okay po.
Thank you.
Thank you.
Bukas na lang.
Lit
Locals. Alapo, adventure. C R ka na. Sa baba ako bumili.
Ayan o, may C R dito. Alapo Adventure Camp, guys. Third day. I mean, third night sa campsite. Tortang talong na niluto sa nagbabagang pine tree. Isang kamatis. Moist. Yes.
Super sayang.
Simutin mo.
Ay, ko ng isa. Ikakato ni Coco.
Talong, ginisang kamatis, daing, campfire. Four days kami dito, walang luba yung campfire, kakalagari ko. one fifty kasi ba, campfire nila, di ko bibilin yun. Ayan mga campers, oh. Ayan. Kain na tayo. Ganda ng view, oh. Pauwi na kami after five days sa Benguet. Siyempre, leave no trace. Dadalhin natin to sa mga facility caretakers.
Ay, siya.
Alapo Adventure Camp. Picture mo na.
Ay,
Uwi na po kami sa Alapo.
Ano po kayo?
From Alapo po. Sir, salamat po ah. Next time na lang po ulit. Thank you. Picture tayo dito.
Pahinga muna kami guys sa gilid ng bangin. Hmm.
Cut. Ito taxi.
Sakay!
Ah! Hindi, may sakay. Balik ka, kuya, balik.
Rolling, rolling.